Hi, mga kadato, so it's 5:16 na sa hapon karon. Mag-ready na ko kay maguli na mi. So naa mi sa amoang trabahoan diri sa MCOR. So medyo mingaw karong adlaw, no. So wala kayo mi halin karong adlaw, but paningkamutan gyapon namo nga tomorrow na mi mahalin. And nag-ready na pud ko sa ako ang mga gamit kay excited na nga muli. So inani man kita mga trabahante, no. Pagikan ta sa trabaho pagka tinguli na, so excited gid kayo ta nga muli ta sa tagsa-tagsa na to kabalay. And then pagkaugma is duty na pud ta. So inani man atong life sa trabahante, so magkamot gyapon ta nga mo trabaho para na po tay sweldo. From now on, naa pa ko sa sulod sa store. So na si Ma'am Jenna, si Oppo, si Ma'am Shani. So naa sila yung mga giasikaso. And then ang ubang promoters na diri sa luyo. So gahulat na pud na sila. So mingaw na kayo siya. So karon, mga kadato, no, so medyo wala ko'y halin karon. So but maningkamot ko nga na ako'y mahalin ugmang adlaw. So paningkamutan ako nga maka-customer ko, maka-sales ko para pod na ako'y pandugang sa ako ang mga nahalin karong bulana. And ilan na lang kaadlaw, so magbuhat na pud ta og mga reports. So kailangan na pud nato magpasa sa ato ang agency para natay matag nga reports every month. And mga kadato, please ko pag-avail sad mo sa ako ang brand nga La Germania nga gas range. So makita ninyo na diri sa atong luyo. So sa pagkakaroon, mga kadato, no, so wala tay na sales, but gamutan niya po nato nga mahalinan ta. So every day, so natay mga report nga sales every month sa ato ang agency. And susama sa akong giingon, mga kadato, no, so lahi-lahi mi diri nga mga promoters. So naa pud tay promoter nga si Hapili. And also kung mag home credit mo, natay home credit. And naa pud tay Higher. Yes, so natay Higher nga brand nga gas range. So pwede mo mapili, mga kadato, no, kung unsa nga brand ang inyong prefer nga ganahan. So palit na mo para napud mi halin ug ma-sales diri sa MCOR. 5:30 naman, mga kadato, no, so nigawas na ta diri sa store and muli na ta. So excited na ko nga muli og magilista. So nani mo gid ang routine, mga kadato, no. So dili na man gyud nato nga malikayan nga sa atong pagpanarbaho, mga kadato, kailangan kita maningkamot. And then sa atong paguli, kailangan pud nga safe pud ta, mga kadato, no, sa atong paguli ay para walay mabalaka sa ato ah. So ayun, excited na pud ko nga mauli sa balay kay manglaban na pud ko. So daghan kayo ko bulingon and also napatay mga buhaton sa balay, no. And good news pud, mga kadato, no, kay monetize naman ta sa Facebook. So puhon puhon, mga kadato, no, makasweldo na ta. So naa na tay paabuton puhon.
And please go support sa ato ang Facebook. So unta i-follow pa ko ninyo and daghan patag ang mga goals kinabuhi. So please like and share sa ato ang mga video nga gina-upload and support me sa ato ang mga gapambuhaton sa vlog. Kay puhon, mga kadato, ako na po mag-share sa inyo ang mga blessings, kung unsay mga blessing nga giabot sa akuha. Ug dili ni na ako mahimo, mga kadato, kung dili tungod sa inyo. So please support me sa ako ang mga video. So manakaya na ta og rela, mga kadato, no, kay naa naman ta sa highway, so magulat ta og rela eh, para makauli na pud ta. And nakaabot na rin ko, mga kadato, no. Nakaabot na rin ko sa balay, mga kadato, and nakailis na ko and mula kami sa akong partner, no. So adto mi og groceryhan kay nami paliton. So kita-kits dito sa grocery store. So nami karon diri sa Cogon Market, mga kadato, no. So uban ang ako ang palangga. So mangumpra mi, adto mi og Palanya. Among unahon og adto, mga kadato, sa Palanya kay nami paliton nga mga grocery, ginagmay lang. So kay maura man amo ang kwarta, so ginagmay lang sa amo paliton. Kay si Palanya ra man gyoy medyo barato-barato sa mga groceryan. So dito mi mo palit karon, no. So update na mo balik unya. So naa mi diri karon sa Palanya nga groceryhan. So ngita mi unsa mo ang mapunit nga grocery namo. So ginagmay lang siya, mga kadato, no, pero makatabang na gyapon siya sa among pangadlaw-adlaw. So mangita tag push cart. Push cart. So duha ka basket amo ang ginadala, but sa ano lang, gamay ra siya nga among gay grocery, pero ilaylahi naman siya, mga kadato, no. So among kuwaon, mga kadato, no. So katurang mga kailangan na namo sa amo sa balay. So unsay mga wala sa balay. So mao ra to amo ang paliton and mga canned goods. Mga kulang nga canned goods. So siya ang nagdala sa atoang push cart. So diri mi sa mga bitsinan. Kailangan mo nato magamit og mga bitsin. Siyempre asin, tapos Magic Sarap. So atong next, so manaman ta sa mga Magic Sarap. Siyempre mag kuan pud ta og ginagmay nga mga junk food, magpalit pud ta. So mao ni ato ang pinaka first nga nakuha, no. So mao man gini ang kailanganon nato sa ato ang balay. So if magluto ta, need man gid nato ni siya. Sana. So natay junk foods nga Piatos.
Balik pila ang kwan sa mga 1,000 ra mo budget. <laughs> Pero kung ma-short may, so dili na siya maabtag 1,000. <laughs> So paigo-iguan lang namo, mga kadato, kung sa amo ang makita dinhi nga importante nga magamit namo sa balay. So, namong silingan nga gwapa, so naggrocery gyapon siya. <laughs> Dagan naman siguro na. <clears throat> So after sa mga junk foods o katong mga Magic Sarap, so diri na punta sa mga dilata. Kailangan nun gyapon kay ni nato, mga kadato, no, labi na og pangbuntag, so natay dali ra nga maluto o dali ra nato madali-dali ra nato. So, diri ta sa mga tinapa. Tag 29 lang ang mega. Ambot lang kung pila ni siya sa tindahan. Makapili mo diri unsa nga mga klase-klase mga dilata ang inyong gusto. Ay, bago lagi. Basic. Na sila bago nga 555. Daan na ni. Tag 33 siya mga kadato. Bago pa man ako yung nakita. So, dili gid siya kuan. So lami baka ni part. So na po say hot and spicy.
Ay, sino to? Ito ba?
Ay na, dayan patug mga kuan. Nami karon diri sa mga gatasan nga area. Palitan na mo ang amo ang iro nga si Golden o Bear Brand. Nagdako man si Golden nga gatas, Bear Brand ang iyan. Wala pa kuha.
Dato sa kadili.
Kana tunga army Golden.
Kana? Ayun. Kana.
And diri na punta sa may mga sabon nga area, no. Kailangan ginato mo palit og mga sabon powder kay din maginato nga maglaba. Sa unsa nga klase nga mga powder nga inyong gamiton naa diri sa Palanya. So after na mo ani, madto mi og merkado kay magpalit mi og sudan. Siyempre sa mga sabunan, ko ang gamit din nga sabon, mga kadato, is Safeguard. Wala ko naanad sa mga ubang sabon. Safeguard user gid ko, no. And akong partner sa mo Bioderm.
So toothpaste na yun.
So, by 6.
Okay. Siyempre, magamit mo tawag toothpaste. Wala na tayo toothpaste dito ba? So, dire toothpaste sana. Toothbrush part, ito yung isa ni.
Wala mo kapart. Ako na sa dapat. Sige na.
After na to, namili mga kadato sa ato mga pampalit, maglinya ta, no? So, na namin diri karon sa counter area. So, magbayad nami sa amoang gi pamalit nga grocery nga gamay. So, ginagmay lang siya mga kadato, no? So, at least naa. So, natay magamit sa balay o natay mga pasudan-sudan. So,
Is kayo. Uy. Sorry.
So nagpalit siya og sudlay kay pang sudlay <laughs> niya sa iyang lubot. So naa siya mga kadato. So naa na siya dako nga sudlay. So napalit po dahil siya og Vitamilk, tapos unsa ni siya part? So napalit gyapon sa ginani mga kadato. So wala ko kapila unsa ni.
Wala na siya.
Ano din mga kadato ang nahitabo day mga kadato, no. So naa ko'y kwarta pero nabahin siya mga kadato, no. So nagahin siya sa ako ang mama na ako'y gilain. So lahi sa side sa akong mama sa gamiton nga kwarta, no, nga ako ang gilain. So na ako'y gina pa-renovate nga balay nga mausab siya, no. So sa ako atong mama nga part. So basi matingala mo mga kadato anong namalit ko. So nagyapon gigahin sa kuang pamilya. Sa side sa to ang mga grocery, so palitan gyapon nako og bugas, no. So kailangan kayo ang bugas sa kuang mama dito sa Bukidnon. So padala ra nako, so sila ray magkuha dito, then bayaran lang dayon nato, no. So kasi matingala mo mga kadato kung ano na malit ko dinhi, wala sa ako ang pamilya. But nakagahin na na nga kwarta nga bahin para sa akuang parents nga naa dito sa Bukidnon. Please support me and follow ko ninyo mga kadato. So, daghan kayong salamat. God bless and love you.
I just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself, is she helping with that too? You gave her the time of day. You told